Guys, tignan niyo yung kambal ko. Panay tablet, walang tigil kakatablet, guys. Bawat gising niya, tablet. Sa hapon, tablet. Sa gabi, tablet. Nakapagligpit na ako, guys, hindi pa siya natatapos mag-tablet. Tsaka tignan nyo to, guys. Ang aking pusa, walang tigil kakaano ng damit ko, guys. Tignan nyo, guys, sobrang kulit. Itong maliit ko na kitten ay kulay puti. Kung nakikita nyo, cute siya. Yung ako, tapos na maligo, siya, tapos na paliguan na ang tablet. Tapos na siya, hindi pa tapos. Tapos, tapos na rin ako mag-aral, yung tablet niya, tapos na rin mag-aral. Yung natapos na nga, guys, yung ano namin eh, yung school namin. Walang tigil kakatablet, guys. Kaya ang nangyari, hanggang ngayon, ganun pa rin siya. Guys, tignan niyo yung katabi ko. Pinaparinggan lang ako. Pero kapag ay sorry, pinaparinggan ko. Kaya tignan nyo, guys, pag inutusan yan, guys, ang sasabihan lang yan, "Saglit ma, saglit lang." Pero 1 hour pa, susunod. Sobrang tagal. Yung uunahin niya, tablet muna, guys. Kaya sobrang tagal niya sumunod. Pag ako naman ang nag-uutos sa kanya, "Liit, saglit lang, may gagawin lang ako." Kaya ganun ang kanyang ginagawa sa tablet. Kaya walang katapusan ang pagtatablet niya, guys. Habang buhay siya magtatablet. Siguro, alam nyo ba, guys? Pag aalis, magtatablet, dadalhin yung tablet. Pag aakyat sa taas, dadalhin yung tablet. Pag magsi-CR, 1 hour doon sa CR, walang tigil kakalaro at kakatablet. Guys, tignan nyo, kahit 1 milyon ang paringgan ko, hindi pa rin talaga siya susunod. Kaya tignan nyo, guys. Siguro, guys, kapag nag-school na kami, guys, ang sagot niya sa test siguro, Roblox. Teacher, tablet po. Siguro ganun talaga yun, guys, pag nagta-tablet. 1 hour, 3 hour, 9 hours nga yun siya minsan nagta-tablet. Walang tigil kaka-tablet, halos 1% ginagamit pa rin. Ganun talaga ang iPad kid. Ganun ang tawag namin dyan. Pero may isa pa talagang pinakamalala na tawag ko dyan ay siya ay isang spoiled kid. Di nyo ba alam ang spoiled kid? Ang spoiled kid ay hindi marunong sumunod. Ganun talaga, guys, pag nagta-tablet. Kaya huwag niyong kakalimutan mag-like and share and follow na sa akin sa mga di pa nakaka-follow. Bye! Aray ko! Say goodbye!